So good day, good day mga boss. At yun na nga, at dito na tayo sa meet up namin. Papunta kami ng Bicol today for charity event ng Philippine Charity Riders Alliance. At dahil sa 6th year anniversary namin, so nagawa kami ng isang event. Ayan, para makatulong tayo sa taga Bicol. So mas pinili namin pumunta ng Bicol, yan, at napaka-active ng Bicol sector. So dito tayo, kasama natin si Ma'am Joyce, President Joyce, at si Sir Mateo. Ayan. So hinihintay pa namin yung iba namin kasamahan. Ayan, and 8 o'clock, yun, larga na kami, papunta kami ng Naga. So samahan niyo ako. Let's go! So syempre kasama natin si Pokpok. Alright. And ito lang yung dala natin bag. Ayan, puro damit lang to. So yung bibigay natin, yung pledge natin sa event tomorrow is doon na lang tayo bibili sa Naga. Alright. So si Ma'am Joy, si Sir Mateo. Alright. Hinihintay pa namin si President Mark ng Red Wolf and yung kasama niya. Tapos si Kuya George. Yan. Siyempre officer ng Philippine Charity Riders Alliance. So hintay na lang tayo. Dito tayo sa McDo, sa tambayan namin dito. So kompleto na kami. Ayan, kasama namin, gang namin. Ayan, dumating na yung ibang mga officer ng PCRA. So to take off kami, anong mga oras na? 8 o'clock. 8 p.m. to take off na kami. Ayan, madilim yung dadaanan namin pero okay lang. Ayan, at least hindi masyadong mainit. Kasi kung umaga kami alis, sobrang init. So ngayon, mas pinili namin na gabi umalis. So pagdating namin doon, mga 8 hours yung biyahe. Tapos pagdating doon, ang oras ng event namin is 10 in the morning. So makapagpahinga pa and makakuha pa ng tulog. So briefing lang kami, tapos gear up and then take off na kami. So gear up na kami and mga kasama namin. So ilang kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na motor. Ayan. And yung isa natin kasama si Kuya George, may kasama niya yung misis niya, si Madam. So right side sa amin lahat. And nakapag-briefing na rin and gear up na kami. At yun na nga, nandito na tayo sa Lucena City. So nag-refresh muna kami and nag-gas yung iba. At syempre ako din, nag-gas din ako. So Lucena City, first stop namin. Let's go! So yun, dito na kami sa Calauag, Quezon. Ayan, medyo malapit-lapit na. <laughs> Malapit-lapit na umayaw. Ayan. And nagkakape muna kami dito. Ayan. At sobrang sama ng daan talaga. Let's go. <clears throat> So, Calauag, Quezon. Ayan, yun yung landmark na narito kayo sa Calauag. Alright, so update ko kayo pag nasa may boundary na tayo ng Quezon at saka ng Bicol. Alright. So yun na nga, dito na tayo sa boundary ng Quezon at saka ng Bicol. So, get away to Bicolandia and Hirap na kami, paano na kami? Kasi umuulan, umaambon na rin. Alright. So, nandito na kami sa CamSur, yan, sa Ragay. Nandito na, eh, na inabot ng gutom. Kaya nagkain muna kami pangsapin sa Sikmura. Alright, so ito, putlong, okay na rin to, lamantian. At basa na rin kami dyan at inabot kami ng ulan sa daan. Pagpasok namin ng CamSur, ayan na nga si Boss Awen and kumakain. Unang kagat. So yun guys, dito na kami sa Naga. Alright, at kararating lang namin. Ayan, so dumiretso muna kami dito sa isang member ng MRWC, Manila Red Wolf Club, Naga Chapter. So dito kami tumutuloy pag napunta ng Bicol. Lagi kami dito dumidiretso sa umaga. Ayan, for breakfast at saka pahinga. So dito muna kami nagpapahinga. Ayan, tapos yun, pumunta sa mga event. Okay naman yung naging biyahe. Sobrang pangit lang talaga ng daan. Ayan, sobrang lubak. So hindi kami makapagpa mabilis ng takbo. So ang pacing lang namin is parang 60, 50, 60. Ayan, ganun lang yung takbo namin kasi sobrang pangit ng daan. So, tsaka umuulan, inabot kami ng ulan. Pag pasok namin ng Bicolandia, <clears throat> yun, sinalubong na kami ng ulan. Ayan. Pero pagdating naman dito, tila naman. Breakfast! Sir. Sir. Shot na! <laughs> Let's go, George. Breakfast. Kain muna kami, tapos punta na kami sa event. Ang oras ng event is 10 o'clock. So, punta tayo ng mga 10. Papahinga muna tayo. Alright. At yun, pagkatapos namin kumain, natulog lang kami ng saglit. At yan, pumunta na kami sa bibilhan namin ng ipangtitinda ni tatay ng ating beneficiary. So kasama natin ang mga officer and BOD ng Philippine Charity Riders Alliance National. At yan si Kuya George may hawak-hawak, sabi ko ipalitan ng malaki at ating pupunuin. At pupunuin namin yung malaking cart. So yan na nga, and nag-start na kami mamili ng pwedeng itinda ni tatay ng ating beneficiary dito sa Naga. Alright, so mga binili namin ay yung mga moving na paninda. So yung mabilis itinda at yung mga kailangan-kailangan ng mga tao. So syempre pag kailangan-kailangan sa tindahan ng diretso. Like mga toothpaste, sabon, sabon panlaba, sabon panligo, gatas, kape, noodles, dilata, and kung ano-ano pa. Basta yung pwede niyang itinda ay yun ang mga kinuha namin. And yan, tulong-tulong kami. At ito yung aming bigay. And syempre may mga dala din kaming mga Mga delata, mga ibang pagkain na pwedeng itinda ni tatay. So dinagdagan lang namin, ito yung pinaka-share ng PCRA National. And syempre, papasalamat din kami sa mga alliance, sa alyansa natin na mga club na nagpadala ng mga pwedeng itinda ni tatay. So napakalaking tulong po noon. And syempre, yung mga taga Bicol, MRWC, nagbigay din sila, Naga Chapter. And syempre yung Albay sector ng PCRA at saka ng Sorsogon. Yan, sector ng PCRA ay meron din silang dala na pwedeng itinda ni tatay. So makikita nyo, medyo papuno na. At dagdag lang kami ng dagdag dito. Yan, kasama natin si Press Mark ng MRWC Batangas. Ayan, si Ma'am Joyce, namimili. Ayan, lahat na pwedeng itinda ni tatay, kumuha kami dito. So, panimula. Hindi naman karamihan, pero panimula ni tatay para ibenta niya. So, mga chichirya, kumuha rin kami ng mga chichirya para moving. So, yan, papuno na yung cart. At hindi pa namin alam kung ano yung bibilhin pa namin. And papunta na kami sa counter para pakwenta namin kung magkano yung babayaran. Yan. Nag-share-share kami dyan. Siyempre, hindi kami nagbigay ng pera kay beneficiary kasi yan yung pinaka panimula niya para sa kanyang sari-sari store. Maliit na sari-sari store. Alright, so yan, nagkukwenta na and kumuha pa ng card si President Joyce para syempre merong makuha ng points at pag tayo nangailangan uli ay may bibigay natin. Alright, so naghihintay na lang tayo dyan. At malapit na mag-10 and ayan, nilalagay na sa box. Alright, nagbigay na. And babayaran na. So, naging total niyan is almost 4,000 pesos yung naging total nun. Alright, so yan, palabas na kami. And diretso na kami sa event dun sa pupuntahan nating beneficiary. Yan, kasama natin. And yung motor natin dun nakaparada sa harapan nitong bilihan na to. Alright, si Kuya George, bitbit. And yun, dun nakaparada yung ating mga motor na kakargahan nitong mga pinamili nating na pwedeng itinda ni tatay. At kasama natin dito si President Saiz ng PCRA Bicol and si President ng Sorsogon. Yan, kasama natin diyang namili and kasama niya yung kanyang asawa, si Madam. Alright, so prepare na lang namin to. And yan, taga Batangas yan. Kung sino man naghahanap ay narito <laughs> sa Bicol. So, prepare lang namin yung mga pinamili, kakarga namin sa mga motor. Yan, mga kasama natin. MRWC Naga Chapter. And yung ating mga officer sa Bicol and sa Sorsogon, kasama rin natin. Ayan, and syempre, let's go. Gear up na tayo. Papunta na. And yan, paalis na tayo. Pupunta na tayo sa venue dito sa Naga City. Yan. So malapit lang naman dito sa pinakabayan ng Naga yung ating pupuntahan. Yan. Siyempre, sama-sama kami dito and papasalamat kami sa MRWC Naga chapter kasi sila yung mga nag-assist talaga sa amin papunta dito sa beneficiary, and sila yung nakahanap ng beneficiary. Kay Sir Red, maraming maraming salamat at narito na tayo. So yun guys, dito na kami sa beneficiary namin and baba na lang namin yung mga pinamili kanina. Yan, sa supermarket. Alright, and kasama natin ang MRWC Naga chapter. Alright, so tara.
Uy!
Uy!
Bugarti kita dyan eh. Tawag na ako din eh.
Balot!
Ano doon?
Pasensya na, boss.
Mainit.
Kami dalawa na nagsasama.
Dito. Eh, nasaan po?
Sa labas. Lumalabas siya dahil na nakainit eh.
Eh, mainit po.
Doon sa beauty parlor, may
Upo muna kayo tayo. Eh, kami na magbubuhat ng ano.
Dito, pwede kayo.
Dito po.
Oh, dito. Ano lang? Eh, dini, Babs, di ba?
Kung makikita nyo yung bahay ni tatay ay sobrang luma at giba-giba na. At sila dito ay pinatira yata at ito yata ay muntik na marimata ng bangko. And may nagtubos. Ayan, and syempre pinatira na rin sila dito. Sobrang napabayaan yung lugar, sobrang napabayaan si tatay dito. And kasama ni tatay dito ay yung kanyang ina.
Ayan, and sila lang dalawa namumuhay dito and walang asawa at anak si tatay. So yan, inaayos na ni na President Joyce yung paglalagay ng paninda ni tatay at pansamantala dito muna ilalagay sa loob ng kanilang bahay habang hindi pa naayos yung paglalagyan sa labas.
Nanay ko, buhay ko yung nanay ko.
Ah, buhay pa yung nanay niyo.
59 years old. Ako, 66 na ako.
50 na po kayo. Anong pangalan mo?
Joke po, joke.
Joe. Balik taga rito kayo. Eh, kanino ito?
Dati yung bahay namin to.
Ah, bahay niyo ito.
Ngayon, naririmata sa bangko dahil sinanda ito eh.
Ah, nakasangla.
Ngayon, naririmata. Tinubos ng pinsan niyang babae, pinsan niya sa Amerika. Pinatira kami rito.
Okay.
Namatay na rin yung pinsan niyang babae.
Ah,
Kaya gano'n.
oo. Dahil kami taga Batangas ngayon. Bali, yung nag-anniversary ho yung aming samahan.
Maraming salamat sa tulong niyo.
Oo, eh, sabi ko namin,
Hindi ko inasahan na may darating na tulong sa akin.
oo, eh, pinahanap po namin kay Red. Sabi namin eh, maghanap po dito ng tao na kailangan, kailangan.
Ano lang.
Eh, siya nga ho, maraming mahalaga sa inyo.
Ngayon, hindi na sila mag-ano, hindi na sila mag
Nakakalakal kayo? Hindi.
Eh, sa totoo lang, naglilimos ako.
Anong pinagkakitaan niyo?
Pero nakatambay lang ako, pero hindi naman ako humihingi sa tao. Nagkukusada lang ang tao binibigay.
Oo, bali yung nangyari ngayon, kaya ho kami sabi namin, huwag talagang taong kailangan, kailangan. So ngayon ho, hindi na kayong mamamalimos.
Huwag na, huwag na.
Huwag na ho kayong mamamalimos. Dahil ang mga tao ngayon, ay hindi naman ho natin masasabi lagi na bibigay. Eh, siyempre may sasabihin silang hindi maganda. Pero ngayon ho, naisipan ho namin, bigyan ho namin ngayon ng pagkakakitaan. Oo, yan, tulad ho niya, marami na po yung marami na ho yung panimula sa inyong sari-sari store.
Oo, marami na po kayo. So,
Eh, yun lang naman ho, inaano namin. Imbis na ho na pera yung iabot namin sa inyo.
para siguro
Kasi ho, mas malaki ho yung balik niyan pag inalagaan nyo ho ng ayos yung binigay namin sa inyo na negosyo ho yan, panimula nyo.
Negosyo, negosyo. Ang pera, gagastusin mo yan, maubos mo yan.
Oo, mabilis maubos. Ito naman ho, pagkakitaan nyo, ibibili nyo ho uli ng panibagong paninda. Kung ano yung kulang, oh, rolling na ho yan.
Rolling, rolling.
Alam nyo naman pag ano eh, gano'n. Pag nagnenegosyo, ganun yan lang talaga. Saka huwag ho kayo susuko.
Oh.
Huwag ho kayo susuko. Basta, lagi ho kayo malakas, lagi ho kayo malakas.
Basta, hindi naman na, wala na akong bisyo.
Basta, yan o, binigay natin sa inyo. Hindi, yan na lang ho lagi yung pagkaabalahan. Huwag na ho kayo manlilimos. Hindi ho natin kailangan magmakaawa sa ibang tao para bigyan tayo ng pera. Pakita niyo sa kanila na kahit na ganyan yung sitwasyon niyo, ay kaya niyo magtrabaho. Hindi ko tulad ng ibang nanlilimos dito. Kahit naman sa ibang bayan, sa ibang lugar, may nanlilimos, ang lalaki ng katawan.
Malalakas nga eh.
Malalakas. Pero mas pinipili nila manlimos kaysa maghanap ng buto, di ba? Kaya yan o, ang hinihiling ko namin, palaguin niyo ho. Palaguin niyo ho yung binigay po namin sa inyo. Hindi lang naman ho kami ang nagbigay nito. Marami rin ho ibang mga tao ng Batangas, saka ho mga taga rito sa Naga. Oo, parang dahil kami ho ay parang bigay lang talaga.
Bicol.
Para panimula din, panimula. Mangyayari ho, nagwala ko na. Kung yan naman kukunin yung pera niyo. Mga panggastos niyo. Pero kung mas maganda ho na, paikutin niyo lang yung pera. Paikutin niyo. Kung ano ang kulang, kung ano ang hinahanap ng tao bibili sa inyo, yun ho yung sunod na bibili.
Mamaya, ang dami pang kinakamada.
Oo, pag meron na kayong kita, bili naman ho kayo ng mga tulad ng bigas.
Kulang ng
Wala akong bigas, pambili, pambili. Siyempre, kukunin niyo na rin yung pang kain niyo na rin ho doon sa kita.
Pero mga ano dyan sa mga ano,
Pangkain niyo ho sa mga araw-araw.
Minsan nga, hindi ko na kaya magsaing.
Ayan yan.
Bibili na kayo, luto na.
Ay, luto na ho.
Eh, medyo iba na ang kilos ko eh.
May karamdaman ho ba kayo?
Eh, diabetes ako.
Ah, diabetic din ho. Eh, kaya ako ilan po ba?
Tapos,
Ilang years na? Basta yun o, palaguin niyo yung binigay yung maraming tao dito ng mga samahan namin.
maraming salamat po eh.
Oo.
Hindi ko inaasahan na may darating tao ganyan tulong.
Oo. Kami galing pa ng Bicol. Talagang ano namin, yung anniversary ho ng grupo, ng Alliance, ay ngayon ko sa inyo.
At nga, galing pa ng
Tara tayo. Basta kaya niyo yan.
Maraming maraming salamat. God bless po.
Oo. God bless po kayo.
Diyos po, mabalos.
Sana po.
Pero pinaganda mo yung
Patagal nyo na lang dito tayo. Linisin na lang itong ano, linisin nyo na lang itong kapaligiran nyo.
Hmm.
Kasi pag nakita ng mga bibili, halimbawa, ay, wala, hindi.
Kaya nga. Dapat malinis.
Tutulungan ako nyo na rin. Yung MRW, mga yan. Tutulungan po kayo ng mga to.
May tali.
At dyan ho, lagi yung nag-ano. Di, pag kailangan nyo ng tulong, may kontak kayo kay tatay. Ayun, tawag ko kayo sa kanya. Para malinis to. Tapos kung meron pa kong mga budget pa, ay makapagtayo man lang ho ng isang, kahit ho dito, lalagyan nyo lang to ng bubong.
Sa labas.
Tapos ito, na-open yata itong gate eh. Na-open naman Ah, doon sa tabi niyo, lalagyan na lang ng gano'n na, ano.
Na silong lang.
Oh, may silong lang. Eh kaso, wala. Ano mo sa
Okay na ba?
Naroon yung people na yun.
Salamat po.
Opo, opo. Basta tutulungan ko kayo ng ano, para malinis to. Kailangan natin malinis ito. Ito yung lumang bahay ni tatay yan. So sobrang napabayaan, sira-sira na talaga. At dito nag-decide na kami magpaalam kay tatay at umuwi para makapagpahinga, para mabawi namin yung puyat at pagod ng biyahe namin papunta dito. So inabot kami ng almost 9 hours dahil sa sama ng daan at hindi kami makapagmatulin ng patakbo namin sa motor. So sana hangad namin na sana mapalago ni tatay yung binigay naming munting negosyo para siya ay makaahon sa kahirapan at makabawi at makabangon sa kanyang pagkakadapa sa buhay. Ayan. Pwede naman nating itama lahat basta tayo ay nagtutulungan. At kung nagustuhan nyo yung video to, please pakishare na lang para ma-inspire yung mga nakakapanood nito and palike na rin po ng ating page na Sherwin Imasalunga. Ayan. Maraming maraming salamat po at hangad po namin na marami pa po ang tumulong sa kapwa na walang hinihintay na kapalit. At sana marami pa ang gumawa ng mabuti para sa kapwa na maging instrumento ng Panginoon para tumulong sa kapwa. Maraming maraming salamat po. God bless and to God be all the glory. Bye-bye!